Paano mo mapoprotektahan at mababalance ang iyong physical, spiritual, emotional, and identity while praising God? By, actually, this message just came. By growing also through your spirituality, characteristic, manners, attitude. Because if you cannot grow inside, you will still is seeking something. And you will, wait, Tagalog na nga to. Bigla, ba't ako nag-i-English? <laughs> Tagalog pala. Lagi mong iisipin yung ano, yung sakit na nararamdaman mo, yung inis, yung insecurities, yung sulk sa English. Ano ba kasing Tagalog nun? Pag naghahanap ako ng English, Tagalog na isip ko. Kung nag- naghahanap ako ng Tagalog, English. Hmm. <laughs> Ayan, si Google na nga inano ko, yung magtatampo. Yung lagi kang magtatampo sa narinig mo, lalo-lalo kung nagpipreach yung preacher or sa isang tao. Lalong-lalo kung yung pinagrinigan mo nung word na yun is akala mo ikaw yung pinaparinggan, is magtatampo ka agad. Kailangan mo mag-grow emotionally inside para lumakas ka. Kasi lahat ng tao marunong magparinig. Palakasan lang ng loob yan. Kasi hindi natin maiiwasan na walang taong hindi maiinis at magpaparinig. Paano kung hindi ikaw pala yung pinarinig, pinaparinggan, pero umiral yung paranoid mo? Di mas malakas yung paranoid kaysa yung lakas ng loob na. Imposible naman ako ang pinaparinggan nun. Ikaw actually ang pinaparinggan. Pero nung alam mo na kung sino yun, dark side, natamaan ka naman. Kahit iba yung pinaparinggan nung taong yun, pero mafe-feel mo, may nafe-feel ka na energy na na para kang pinaparinggan. Ikaw talaga yun.
Pero sinong nagparinig, nagbigay ng pagpaparinig na ginamit yung taong yun, yung words, para magtampo ka at lalong hindi gumanda yung relationship mo sa Diyos? Anong sa palagay mo? Comment down. Comment dun sa side pala. <laughs> So, para lumakas tayo at mapangalagaan natin yung faith and belief natin sa ating Ama na Diyos at lahat ng magagandang natutunan natin, kailangan nating mag-grow spiritual, ay mag-grow in manners, attitudes pala, para mabalance yung ano yun, yung spiritual, uh, physical, emotional identity. Mag-grow doon na part. Kaya may tinatawag tayong we are still are growing in our faith. Pag naririnig mo yung preachers minsan, may bata pa sa atin. Kahit alisin mo yung religion na yan. Ilang beses ko din binanggit na bata pa tayo in an adult body. Sana naintindihan niyo yung sinabi ko sa part na to. Na to balance while fixing and making our relationship more stronger to our Father God is we have to grow inside also. Kasi hindi mo mapoprotek sa pag-aalaga nga ng anong mga anak eh, di ba? Hindi mo sila as in mapoprotektahan. Mag, mag-state ako ng uh, example through a situation na makaka-relate tayo. Bilang isang magulang, kung may problema ka din, sigurado mo bang one hundred percent or kahit ninety-nine percent kasi hindi perfect nga, Na mapapangalagaan mo yung mga anak mo na yan kung alam mo may problema ka din sa sarili mo? Hindi, di ba? Magiging sixty percent nun is uh, mapupunta sa self-centered. Yung forty percent is sa mga anak. Kung maisip mo pa, seventy percent sa'yo or thirty percent sa kanila. Kaya merong ibang magulang na hindi nila mapapangalagaan yung mga pamilya nila, lalong-lalo yung mga anak nila. Kaya at the end, it will lead to separation. Kaya kailangan talaga nating maging handa sa lahat. Emotionally, identity, identity, spirituality, physical, physically, et cetera. Diba? Kahit pag-build ng family. So, thank you for hearing my statement today.